Pero ikaw, Kuya Daryl, para kanino ka ba nagtatrabaho?
Sa pa- pamilya ko, kasi totally, may, may trabaho talaga asawa ko. Kaya naman kasi talaga kahit siya lang, sabi niya. Kaso bilang lalaki, bilang haligi ng pamilya, kailangan mo rin kumayod.
Mm. Mm. Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Ah. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. So guys, dito nagtitinda si Kuya Daryl sa kanyang munting tindahan. Pwede bang pumasok?
Sige.
Hello? Ayan. So dito ka lang lagi, no? Ilang years na ba itong tindahan nyo?
Hmm. Halos two years na.
Two years na. Ah, saan nag-start yung pagpuputo?
Hmm. Sa ano to eh, Cainta.
Cainta.
Wala Jacob Cruz.
Ah.
Sa Lourdes mismo.
Bakit Lourdes? Lourdes ang ano?
Yun yung pangalan kasi nung ano eh, sa lola nila.
Ah, tapos ikaw nag... Ah,
Bali si Jacob Cruz yung nagano niya. Jacob Santos.
mm. So guys, tingnan niyo yung mga tinitinda nilang puto. Ang tawag dito, sapin-sapin.
Ah, ito, sapin-sapin. Yan. Tapos ito,
Eto.
ito assorted. Ah, meron siyang ube galapong, bibingka, kutsinta, saka sapin-sapin.
Ah, yun pala yun. Tapos meron din sila mga ano dito, mga naka-tupperware.
Ito yung bibingka.
Bibingka.
Bestseller.
Kanatikman ko na yan guys, ang bibingka. At ito, ito yata yung na pinipig din ang nat- Hindi, ano pinatikman ko?
Ito, pinipig. Hmm.
Suman.
Suman, ubos na eh.
Suman yung natikman.
Pinakyaw kanina.
Sayang, hindi natin naabutan guys yung suman. Kamusta naman yung pagtitinda? May mga, may time ba na matumal? May time ba na...
May araw talaga na matumal. Tas, pero mas marami naman ka talagang bumibili.
Hmm.
Kasi halos alam na nila na may pwesto dito eh.
Hmm. Normally ba, ito, curious lang ako sa, sa, sa person eh. 'Di ba? May time ba na walang bumibili, ganun?
Oo, meron talaga.
Isang araw, walang bumibili.
Isang araw meron zero talaga.
O, pa paano pagka ganun? Paano mo ina-handle yun? Paano yung...
Wala lang, okay lang naman. Pero kasi ganun talaga eh. Kailangan mo rin naman kasi ano eh, tanggapin na walang bibili at meron bibili.
Hmm. Walang bumibili. Ano ginagawa mo sa mga product pag ganun?
Ah, pag ano kasi binabalik to. Bawal kasi mag-stock dito.
Oo. Pwede pala yung balik.
Bali lahat yan papalitan na kinabukasan. Iba na naman.
Ganun pala yun, no? Bina, pwedeng ibalik. So, wala ding sayang.
Wala.
Siyempre, no, ang hirap din kaya magtinda ng ganito kasi talagang ano tawag dito, sapalaran, may nakikipagsapalaran.
Mm.
Talaga, tikman ko din naman talaga, masarap yung paninda nila kaya talagang mauubos at mauubos yung mga paninda nila. Pero ikaw, Kuya Daryl, para kanino ka ba nagtatrabaho?
Sa pa- pamilya ko, kasi Totally, may, may trabaho talaga asawa ko.
Hmm.
Kaya naman kasi talaga kahit siya lang, sabi niya. Kaso bilang lalaki, bilang haligi ng pamilya, kailangan mo rin kumayod, di ba?
Mm. Mm.
Para suportahan din yung ano. Hindi naman puro ilaw lang yung tahanan niyo magbibigay.
Oo, tama na, tama.
Siyempre, bilang ama sa mga anak mo, magpakalalaki ka.
Sa dahilan kung bakit hinangaan ko si Kuya Daryl, sobrang sipag nito. As in talagang pramaga pa lang, talagang siya yung deliver ng deliver ng pagkain, naghahakot sila. Tas hindi siya, hindi siya napapakali. Lagi siyang merong ano, merong side hustle. Tama, tama naman yun.
Gusto ko talagang ano lang, kayod ng kayod.
Mm-mm.
Bukod kasi dito, meron pa ako ibang ano eh, mga, yan, yung mga collection, nagbebenta rin ako ng mga Hot Wheels.
Oo, ang dami nga niya guys, ano, ang dami niya talagang mga side hustle sa buhay.
Hmm.
Kasi ilan anak mo kuya?
Apat.
Apat, apat. Anong ilan taon yung panganay mo?
Twelve.
twelve.
Twelve, eleven, tapos nine, saka ah, ten, saka nine.
Mm, o di ba? Guys, mga bata pa yung anak niya, talagang napaka-responsible. Kaya sobrang lodi ko tong si Kuya Daryl eh. So ngayon naman Kuya Daryl, ngayong matatapos na ang twenty twenty-three. Sino ba, may mga gusto ka bang pasalamatan na tao, ganyan? Ano yung pinagpapasalamat mo?
Meron. Una, sa taas.
Mm.
Kasi nakaabot ako sa ganitong edad, sa ganitong taon. Pangalawa, sa tatay ko. Tapos sa kay Kuya Jacob, saka sa'yo, lalo na sa'yo.
Ha?
Siyempre, nakilala rin ako dito <laughs> dahil nung nag-ano ka eh.
Uy! <laughs>
Lalo na yung tindahan namin, di ba?
Oo.
Nakilala yun. Nung pumunta ka, di ba? Nakita ko, ang daming naghanap sa'yo doon. Lalo na dito na nag, ano, ano tayo.
<laughs> Kaya nga eh, pero, pero y- ano naman yun kasi ah, ginawa ko naman yun na nagpupunta sa inyo, ganyan.
Mm. Mm.
Kasi sobrang bait talaga ni Kuya Daryl. Alam mo yung natatanging ama, pwede siyang awardan ng ganun eh, no?
Mm. Tsaka nagpapasalamat din ako sa asawa ko. Kasi pag yung oras na wala ako, meron siya.
Ah,
Binibigay niya sa akin. Mas, siyempre, siya yung, kumbaga, siya muna yung nag-ano nung wala akong trabaho. Siya yung nagtrabaho para sa amin. Pero siyempre, alalay lang rin ako.
hmm. Kaya alam mo, ang isang negosyo nagiging successful pag talagang nagtutulungan silang mag-asawa.
Mm.
No? Sa isa isang pamilya, pag nagtutulungan yung mag-asawa, no?
Mm.
So, yun nga, yun. Kuya Daryl, maraming maraming salamat. I wish na san, nawa ma- mangyari yung wish mo na good health for the whole year, no?
Mm.
Sana this twenty twenty-four is your year and more success, more blessings to come sa iyong ah, family. And thank you, thank you, thank you so much for always being my friend every time na kailangan ko ng kaibigan, every time na kailangan kailangan ko ng uh, tawag dito na nung time na nasa ospital ako, willing na willing niya akong tulungan na- at the time.
Mm. Mm.
Nawa ay ano, Ah, maging strong pa yung friendship natin and nawa marami ka pang maging kaibigan kasi maraming ah, tao ang kailangan ng kaibigan na kagaya mo.
Hmm.
So yan, Happy New Year and Merry Christmas!
Happy New Year.
So yan nga mga repatids at mga kalakbayers.
Yeah.
Again, sa mga gusto pang sumali sa aming vlog, don't forget na mag-comment and please subscribe sa aming YouTube channel at wag na wag niyo akong kakalimutang i-follow sa aking mga social media account. Muli ako si Kuya Chichi and si Kuya Daryl hanggang sa muling paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Bye-bye guys! God bless!